Kanin na tayo guys, kanin. Yan.
So yun yung kanin.
Tapos may panghimagas pa tayo guys, oh. Saan ka pa?
Galing.
And guys, naalis yung takip ng noodles guys. Yan oh. Ay, init. Natapon yung ano, noodles. Siguro pag sobrang kulo, tinulak niya yung takip. So yun, tara guys, ay, dalhin na natin sa taas para makakain na.
Sige guys.
Ito yung ano, hawakan.
Oh, dahan, pa sabi pala. Bird, kuha na daw sa bird. Itak.
Dito.
Doon oh, mga unas lang. Ah, sa itak mo. Ay. Ha? Ano itak mo eh? Wala dyan. Dito.
Yan.
Ah. Yan. Pabot, pabot. Yan. Yung itak na yan. Yan. Ito, yung itak pala to eh. Oh. Yan.
So, yun, tara. Akyat na natin ito guys. Yan.
Kaya?
Kaya. Yan guys oh. Noodles na noodles. So nabawasan. Ayan. Kumulo.
Ngayon.
Yun guys. Kanin na tayo guys, kanin. Yan.
So yun yung kanin. <clears throat> Ayun oh. Malaman yan guys, mga viewers. Kanin niya na ang ginawa namin kanina.
Yun oh, kita nyo guys. Yung kanin. Napakaganda ng kanin to guys.
Wow!
Yun oh.
Yun.
Yung kanin guys oh. Kita nyo yan? <laughs> Yun oh. Di ba?
Sarap!
Mm.
Yan yung finished product guys. Ano, parang suman.
Ganda. Tapos yung baso natin, tubig muna.
Guys. <clears throat> Yung baso namin guys. Oh.
Ito yung baso kasi lagyan natin ng sabaw. Luguan natin, may kape.
Oh, natutong pa oh. May tutong.
May tutong pa yan guys.
Okay. Go, go, go.
Ay, natuyo man, oh. O, wala naman sabaw.
Laglag mo na ang bro tayo. Dari oh.
Ikaw wala na ata sabaw to. Ha?
Meron pa ba? Meron.
Ay. Oh. Uy. Ah, dami. <laughs> Naubos, tol.
Ah, bawas mo. Ah, ito, ito, ito.
Walang sabaw, natuyo talaga.
Oops. Yan.
Yun, noodles yun, guys.
Sarap oh. Ito gusto ko.
Ah, chicharon. <laughs> Hindi guys, oh. Ito yung luto ng buho, guys. Yan, kanin, tapos noodles.
Kain tayo mga ka-viewers.
Yan oh.
Kain tayo.
Ang bango, no?
Bango.
Ang bango ng pagkaluto.
Ayan, wala.
Ah, sarap.
Perfect.
Ah. Perfect ang pagkasaing, guys. Perfect. Guys, ayos, solved.
Pinag-isa na ako.
Tapos may panghimagas pa tayo, guys, oh. Saan ka pa?
Galing puno yan.
Galing pa sa puno to, guys, oh.
Laki na puno.
Inunahan na yung unggoy, guys. Mabagal-bagal yung unggoy. Saging to, guys, oh. Ang sarap. Hinog sa puno. Ah. Dalawang buho lang, ayos na. Nakakape na, nakapag ano noodles na, nakapagsaing. Dalawang buho lang. So guys, salamat, solve.
Saging, may sa puno.